Sabi na itong si Bong Go, yun nga, sabi ng mga netizens, humarap ka na lang sa husgado, harapin mo na lang ang kaso na isinampa sa inyo ni Digong ni Senator Trillanes, hindi kung ano-ano pang media exposure at kung ano-ano pang banat ang gagawin mo kay Senator Trillanes. Hindi bagay. Hindi po talaga bagay. Ang taong walang kasalanan ay buong tapang na haharapin ang mga akusasyon, ang nag-aakusa, at buong tapang din nahaharap sa mga investigasyon. Ganyan po ang totoong walang kasalanan. Pero kayong lahat ay nagtatago or kayong lahat ay takot sa batas kaya ganito ang ginagawa niyo. Lalabas at lalabas ang lahat ng baho na itong mga alipores ni Digong. Promise yan. Lalabas at lalabas yan. Sabi nitong si Bong Go, tatapunan ka nila ng putik para magmukha kang marumi. Totoo, marumi po talaga kayo mulat sapul. Pinapuputi lang or marami lang propaganda tungkol sa inyo. Gumamit kayo ng mga peking or mga trolls para mapabango ang mga pangalan nyo. Pero ang totoo niyan, marurumi kayo. Nagmalinis lang kayo, tapos sasabihin nyo, tatapunan ka ng putik. Sino magtatapon ng putik sa inyo? Kami pong mga inaakusahan nyo na tatapunan kayo ng putik. Wala po kaming hawak na putik. Hindi po namin dudumihan yung aming kamay para lang kayo ay bumalik sa karumihan nyo or mapatunayan na kayo ay marumi. Dahil matagal na na alam ng sambayanan, ng taong bayan, na kayo ay marumi. Pinapuputi lang kayo, ulitin ko, pinalilinis lang kayo ng mga bayaran yung trolls. Ganyan po ang sistema na itong mga Duterte, mga alipores ni Digong. Ang kapal ng mukha na tatapunan ng putik. Bakit? Sinong tao na mag-aaksaya ng oras para kayo ay putikan, para dumampot ng putik at itapon sa inyo, edi nadumihan din yung kamay ng taong inaakusahan nyo na tatapunan kayo ng putik. 'Di ba? Senator Bong Go fires back. Ito yung banat niya ngayon eh. Kay Senator Antonio Trillanes dahil nga sa mga corruption charges at plunder charges na inihain nga natong si dating Senator Antonio Trillanes. Sabi nitong si Bong Go, gusto lang nila kaming kulayan ng itim para sila ang pumuti. <laughs> We, talaga lang, tatapunan ka daw nila ng putik para magmukha kang marumi at sila ay magmistulang malinis. Kung talaga pong malinis kayo, uulit-ulitin ko, humarap kayo sa mga investigasyon. Harapin niyo ang kaso.
Harapin nyo or humarap kayo sa korte. Oh, napatunayan na yan na kayo'y mga duwag. Lahat ng alipores na itong si Digong sa tingin ko ay hanggang salita lang. Katulad ni Quiboloy, ni Bato de la Rosa, si Robin Padilla, hanggang salita lang kayo. Pero takot kayong lahat. At sa ngayon, siguradong aligagana ang kampo na itong si Digong dahil nga palubog na ang bangka, yung sinasandalan nilang akala nila ay hindi mabubuwal, ngayon po ay unti-unting nabubuwal. Yan. Totoo yon na lahat tayo ay may pagkakataon, may oras din. Yung tinatawag ba na may oras ka rin. Ganun eh. Alam naman ng taong bayan na isang attack dog at tamad daw si Trillanes. Tapos aakusahan mo ngayon na tamad, attack dog at kung ano-ano si Trillanes. Harapin mo ang kaso. Ganon. Ganon ang taong kahit papano ay level-headed. Ganon ang taong kahit papano ay kayang panindigan ang kanyang prinsipyo at ang kanyang sarili. Pero kayo, nako, babanatan nyo ng kung ano-ano yung taong nag-aakusa sa inyo. Kung talagang walang katotohanan, edi balikan nyo at akusahan nyo rin. Ganon naman yan. Never si Trillanes na nagsalita ng below the belt laban sa inyo. Kung ano-anong salita na tamad, corrupt ka. Abay, pati si Trillanes ay sinabihang corrupt na itong si Bong Go. Oh, hindi si Trillanes nagsasalita na kayo ay ganito, ganino, ganon. Talagang diretso na yan sa korte at knowing Trillanes na hindi yan lalaban or sasabak sa laban ng walang kasiguruhan. Good luck.